Two, ah, oh.
Mm. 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 Lighty.
Ano nangyari sa idol?
Nag-twist po yung tuhod ko eh.
Pati nga yung ano mo. Kailan ka pa nadali? Ba't ganyan yung lakad mo?
Nung ano pa po, nung July. Tapos gumaling, nawala po yung maga, nilaro ko, bumigay po ulit.
Nawala lang yung maga, nilaro mo na kagad. Twisted din yung tuhod mo, idol. Oh.
Double injury pala. Dikit na dikit to.
Paano malalaman? Paano malalaman pag twisted ni? Pag, sige, hanapan mo ng maganda.
Dun, dun.
Hanapan mo.
Yan, yan.
Yan, oh. Tignan nyo, tignan nyo, pansinin nyo dyan. Tapos dito ang luwang. Yan, oh, yan, oh. Yan, ang masakit.
Twisted knee.
Muntinlupa.
Muntinlupa. Ah, layo pa pala ni Idol.
Radiographic report, subjective medical opinion.
Na double twisted knee.
Pagka kasi na ano, idol, pagka naka-recover pa lang, kaka-recover, huwag nyo ipilit. Pag alam nyo may ano pa, nag-aalangan pa kayo, huwag nyo ipilit kasi bibigay rin.
Hindi na.
Katulad nito, kakaano mo lang, kakadali mo lang.
Hmm.
Kaalis pa lang ng magay, nilaro mo na kagad. Diba, bumigay rin. Hayaan nyo muna makapag-recover ng ano. Strengthening lang muna kayo. Kung namimiss nyo yung court, pumunta kayo sa court, pero huwag kayo sumali.
Natalia.
Shoot-shoot lang kayo ron.
Shooting ako.
Kasi kung pipilitin nyo ng pipilitin, hindi na kayo makakalaro ng mas maayos. Tatagal pa kayo mano. Imbis na konting antay na lang eh. Tandaan nyo, pag na-align kayo, nawala yung sakit. Hindi porket sinabi kong pwede na kayo maglaro, magpakasigurado kayo. Kahit mga ilang araw pa, linggo. Tiisin nyo muna. Pero kung talagang hindi nyo matiis yung court, di magtitira-tira kayo ron. Para hindi mawala yung shooting nyo. Hindi mo mailakad, ano, na maayos. Hindi mailakad na maayos eh. Ah, ulit. Para sigurado. Taas, sa taas, sa taas, sa taas ang palo. Sa taas ang palo.
Pwede.
Sa taas ang palo.
Mm. Yeah, ako na. Mm. Last. Huwag mo labanan, ha. Thank you. Bilisin mo lang. Laglag mo lang. Yan. Naramdaman mo yun? May umusog. <laughs> Yun na yun. Nagano yung tuhod mo, idol, oh.
Yun.
Bandage par, kuha mo. Twisted nito eh. From Muntinlupa City. Ngayon, gagaang na tong paa mo. Mga ilang linggo magaling ka na. Siguro mga sakto isang buwan, nasa court ka na. Yun ang mas maganda. Pahinga ka lang ng ano. Nad- naranasan mo na yung na-double eh. Kaya malamang magkakaano ka na niyan. Trauma. Kasi pag napatid na yung A C L mo, kahit gaano ka kagaling, idol. Kahit gaano ka kagaling sa court, mapapabilang ka ron sa bench. <laughs> Manunood ka na lang. Ilan taon ka na ba?
Twenty-four po.
Ang bata mo pa. Kasagsagan pa to ng ano. Lumilipad pa to. Baka umuumpog pa yung board. Ulo nito sa board. Tapos tumalon. Flyer ka ba? High flyer? Sakto lang.
Hindi naman po, sakto lang po.
Tandaan nyo, pag nadisgrasya na kayo, ayun, nadisgrasya, yung mga may mga injury-injury, galing na sa injury, magpakasigurado na kayo, maglagay na kayo ng mga knee support, ha? Bilisan mo to. Tingnan mo taas. Sipa. Isa pa. Isa pa. Okay. Ako na. Straight ka, straight ka. Okay, huwag mo labanan. Relax mo lang. Sige, lambutan mo lang. Sige. Mm, thank you.
Ito po lang.
Wala to, buto to. Ang mahalaga, walang sakit. Subukan mo. Lakad ka. Sige, lakad.
Si Uncle Sprain.
Hmm, ano no? Oh, kaya mo na.
Lalagutukan ko.
<laughs> Sakit? Hindi.
Hindi na.
Hindi na. Oh, yan. Okay na yan, idol. Hayaan mo lang muna makapahinga. Huwag kayong, huwag kayong magpumilit. Sasayangin nyo yung ano, sasayangin yung laro nyo. Ma- mapahinga na kayo ng ilang buwan. Ang kapalit nun, mas mahabang laro. Kaysa naman, konti lang, may iniinda pa kayo konti, pinilit nyo na. O, di balik ka lang sa ano.
May
Mas masakit pa. Okay, wala na.
Wala.
Check mo yung dito mo, sa ano, yung pinapacheck mo.
Hindi, wala naman po.
Wala? Okay, sige, thank you.